Kain na, kain na.
Yeah.
Tayo si Damian rin.
Damian, Damian. Ah, Damian, Damian.
Sinigang.
Oh.
Sarap.
Si, ano,
Damian. Tayo si Damian.
Kaya si Joe.
Mangan, mangan tana. Taka na keni. Mangan na. Mangan. Taka na keni. Mangan tana.
Patagal lang, may Inglesan ka.
Sarap.
Oh, oh.
Ay, si Damian.
Tinawag ko na eh. Sabi ko, kain tayo eh. Tara, kain tayo.
Eh, Dave.
Ah, lalaki ng bangus, ah.
Tara, kain tayo, oh. Laki ng ulo ng bangus, oh.
Ito ka rin.
Oh, bangus. Oo, oo, oo.
Kain, kain.
Huli namin yan sa ano, sa kanal.
Ay, ba? Naka-live pala.
Kain, bay. Ha?
Lami kaayo.
Ah, kain, bay.
Ah, si Damian. Tay,
Ang bangus, ah.
Bangus nga talaga. Ang sarap ng sabaw talaga ng ano.
Kain na. Ay, kumakain na kami rito.
Sir, labas muna ako, sir.
Kuya. Kuya.
Papasuyo ka.
Yung ano?
Ano lang? Three. Magkano ba yung 3 in 1 dyan na kape?
Ayan, ang gaw ko.
15.
Up.
10 pa.
10 pa, kuya, tapos hindi.
Anong kape? Coffee ko ba?
Di ba?
British White.
Damian.
Sa ano kaya?
Tagal ah.
Ay, sarap yan.
Ay, balitan namin.
Tapos may labanos, may sitaw, masarap na. Ano kaya yung ano, pechay Baguio?
Tampo yun. Laki pa mga
Yung medyo crunchy to, Dok. Na pechay Bagyo, ano, pagkaluto, yung Pagkakulo lang ko yan, bababaw mo lang.
Hindi. Ito, di sinabawan mo din, gagi.
Daming gulay, no? Sitaw, okra, kangkong.
Ito si Damian, pre.
Oh, sige, okay lang yan, pre.
Nagramdaman to?
Do!
Wala.
Ramdam yan.
Do!
Ah.
Tawagin mo yung lady guard dun sa gitna. Yan yung lady guard ng gitna.
Dito sa may bintana na to?
Kain na raw kayo, kamo.
Tawagin mo, oh.
Sa may bintana?
Hindi, doon.
Hindi, yun doon sa may gitna. Yung may baba ng aircon.
Gwardiya doon.
Ay, ma'am, kain ka na daw. Hap. Tanggol mo yan yun.
Ah.
May na tanggol.
Na.
Siyempre yan.
Ice cream?
Hap. Saan na yun? Tagal naman.
Hindi pa nagugutom.
Bawal yun.
Ay, bawal siguro.
Damian?
Ano to?
Ah?
Baba. Kape na ako to para
Hindi nagtitinda yung kanton dyan sa paglingkod. May pasok ko.
Tap. Oh, sili pre. Ah, gusto mo yan eh. Paborito mo yan, di ba?
Yan yung paborito nila.
Sarap yung sili.
Oh. Pula.
Pula.
Kain na.
ano?
Damian.
Oo.
Halika na.
Ay, ano pala yan? Riverside?
Halika dito. Ah.
Ha?
Diyan, diyan. May kanin ako eh.
Dito ka.
Ito. Wala naman kami sakit eh.
Wala akong kutsara ko na. Wala kutsara.
Budol pa tayo.
Magkakamay ko kutsara ako.
Ito, magkakamay tayo.
Eh! May kutsara ko tayo. May kanin pa naman ako. Oh. Ay, wala pala.
Lagay mo dito.
May kanin ko.
Di na. Oh.
Oh, may kanin. Mamaya, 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 gutom, no? Mamaya, gutom tayo, no?
Pagin.
Kaya tayo.
Ay, sige, Dimlay. Kumakain na ba? Ay, sa bagay, mamaya, walang gutom tayo ulit, no? Tabi na lang kanin, no?
Sabi mo yan, may ano.
Mamaya, gugutom.
Ito.
Oh.
Masarap daw to, sabi pa rin Chris, bigas niya.
Sarap yung bigas yan.
<laughs>
Tag 60 yan.
Ito na, naglagay ako talaga ng lagay ng sabaw. Kumain.
Buti na hindi lumalangoy. Buti hindi lumalangoy.
Hindi.
Lumalangoy lang.
Sabi mo kasi konti lang sabaw eh.
Kaya walang lasa pag lumalangoy, kailangan ko yung lamba.
Gusto ni pare Chris maraming sabaw hanggang ngayong gabi daw.
Ayan. Eh, gusto ko rin. Buti na maraming sabaw.
Aris, kain! Ay, gulay. <laughs> Lupit mo.
Bakit?
Ah. Sarap ng sabaw. Dami kayo.
Lami kayo dong!
Hindi mo inahal.
Ay, sanggol. Mamaya na sanggol ko tayo.
Ay, sa palitanggol.
Dami ng kanin, bawasan nyo.
Hindi, kanin pa ako.
Sa kaldero.
Gulay, gulay. Gulay eh. Ano yung gulay?
Ano, anghang dapat anghang.
Hmm? Ayun na, sarap po. Hmm?
Ah, gulay. Pati hingi kangkong ni Kadag eh. Nangingi kayo ng kangkong.
Hmm?
Hmm? Wala yung anghang.
Walang anghang? Dali talaga, pipigayin ko ng anghang sa'yo.
Dapat yung budol fight natin, kaldereta, na balabola.
Oh, hindi mo.
Tapos inihaw na bangus.
So, lechon.
Yan.
Budol fight natin.
Yung mga sabaw eh. Hindi natin pwede budol fight yun. Kakaya.
Ito kakaya.
Ano pag gulay sabaw?
Bigay natin ng sili.
Higop mo na sabaw. Ganyan ba? Higop.
Ba't di ba anghang natin?
Ha? Anghang yan.
Sili, dami ano.
Ito na, tama na. Ikaw lang kasi.
Yan.
Eh! <laughs> Dito.
Yung mahilig sili.
Eh, bakit? Kailangan ng anghang.
Hmm.
Para di mo na kailangan ng Maxman. Hindi mo na kailangan ng Maxman pag manghang.
Jim, gulay dun. Jim, sabaw. Jim.
Well, sa bangus lang kasi matinik pero masarap.
Eh, naka-video pala tayo. <laughs>
Hmm.
Baka ano, sandok-sandok ako dyan, budet.
Okay lang yan.
Namamatay.
Ano, kita ka?
Ba't ayaw ng sili?
Hmm? Oh, sana all nakita. Check.
Oh, meron akong chopstick na bakal.
Ikutsara ko dun tabi.
Sabaw.
Nahirapan ko sarili mo.
May kutsara ka?
Oh.
Yung over eh.
Meron! Ito. Ito nga kutsara ko.
Yan.
Hmm.
Ayan, gusto ko ng pisngi.
Ayun, kunin mo. Ito, taba.
Hindi, pisngi.
Hindi ba alam?
Mm.
Itong pisngi na to, tsaka yung taba, yan yung collagen.
Ha? Mm.
Hindi ka hindi tatanda.
Kaya pala hindi ka tumatanda.
Yung ganon?
Ah! Yung mga taba-taba, ang kailangan.
Ayun, diba?
Yan yung collagen.
Kaya di sila tumatanda eh, no?
Mm. Sekreto ka pala.
Kaya yung mga taba-taba, yung pisngi.
Ano ba sikreto mo?
Hindi, kainin mo yung paano.
Ba't hindi ka tumatanda?
Kasi yung collagen nga.
Ha? Tara.
Itong mga pisngi, pisngi, ganun.
Ito na eh.
Di mo nakita, mga pisngi-pisngi. Kasi ang labanos.
Ito.
Alam namin sinigang.
Tignan nyo, ang babataan nyo pa. Eh, ako, 50 na ako.
Hmm? Kaya ba?
Hindi mo alam? 50 na ako dahil...
Golden na siya.
Dem, dami sabaw, Dem. Ito.
Din, kain din.
Dem.
Sabi na nga ako.
Kailan yung sanggol ng
Bulam?
Tanggol pa. Lakas kumain din yun.
Bata pa yun eh.
Yung kaldero na sinasaing.
Ganda kasama sa mukbang yun. Speedy. Kaya Page, kain na!
Kasi ba ya? Saan?
Nanonood, wala nanood ah. <laughs>
Mamaya nila panoorin.
Tsaka kamatis, yan nakakabata.
Hmm.
Baboy, ano, kakataba, nakakabata.
Hindi, kamatis nakakabata. Tsaka yung ampalaya na dahon.
Kumain ko kanina.
Oh, palaya.
Kumain ko kanina umaga. Alas 4, gising ako. Saing na ako kape.
Kain, bye.
Yeah.
Hindi nga maanghang eh. Kulang sa anghang.
Diyan mo.
Kailangan sili.
Ito, kulang sa anghang.
Ilang sili, ano?
Ito nga pipili ako.
Sili tapos may patis.
Patis, sili. O yan, kailangan maanghang. Ayaw, kaya pala ayaw niyo na maanghang.
Mahilig mga ikaw. Kaya pala hyper ka.
<laughs> Hyper.
Hyper ka sa lahat ng bagay.
Ito pa kanin, no?
Hmm.
Ang kanin ko.
Sarap. May kanin, oh. May kanin pa si Tanggol, oh.
Tap.
May bagoong ka? Alamang? Sarap yun.
Ano, kanin pa.
Bawas.
Ito kanin na, may kanin ako.
Ano kanin? Ah!
Bawas ng kanin. Ay, hindi ako makahinga eh. Sobrang kain ko. Hindi ako makahinga.
Yun yung huwag mo kalimutan.
Hindi ka na kain na.
<laughs> Mahirap yung hindi ka makahinga.
Patay ka.
Kaya kunti lang. Tama.
Huminga ka. Sarap.
Sarap to manghang.
Hindi natin lagyan tanlad. Tanlad dun, no? Sabaw sana.
Saka saluyot, may saluyot dun ah.
Sunod, isang buong manok.
Ito, ano? Manalo manok to. Ano na yung ano? Kaldereta yun. Pwede.
Masarap pa diba sa gata?
Wala, hindi kumakain ng mga anak ko nila. Ayaw nila bihag. Ako lang.
Ayaw niya.
Talo na, hindi na kumakain.
Sarap.
Ayun.
Wala kantin.
Wala.
Walang kantin?
Wala.
Dito na, kain ka na dito. Oh, tay, ito.
Hmm?
Amin.
Ito. Uy, kain pa kanin, oh.
Sige, kumain ako.
Ayun na.
Ito.
Kumain ako sa labas.
May kanin pa ron. Yan.
Kumain ako.
Okay.
Kamay, ya, magutom.
Makita ko lang kayo kumakain, liligaya na ako.
Yan na naman tayo. Ah.
Sarap.
Kain kayo. Kain kayo dun. Sa labas. Kasi wala namang kantin.
Thank you, thank you.
Hindi sa labas.
Ah, busog din.